Isa-isang sinagot ni dating Pangulong Noynoy Aquino ang mga maanghang na pahayag ni Pangulong Duterte laban sa kanya kaugnay sa naging madugong engkwentro sa Mamasapano, January twenty fifteen. May report si Lei Alviz.
Isang malaking dagok sa administrasyon ni dating Pangulong Aquino ang engkwentro sa Mamasapano ng Maguindanao noong two thousand fifteen kung saan nasawi ang tinaguriang S A F forty-four.
Against wanted person.
Ang sabi ni Pangulong Duterte, ang operasyon daw para arestuhin ang teroristang si Marwan ay operation umano ng Central Intelligence Agency ng Amerika.
Find the reasons why.
Sa isang pahayag, itinanggi ito ni Aquino. Wala raw siyang Amerikanong nakausap tungkol sa operasyon bago o habang isinasagawa ang operasyon sa Mamasapano. Ang pagkakaalam niya, tumulong lamang daw ang Amerika sa equipment at hardware na pinanggalingan ng intelligence information. Isa pang ipinunto ni Duterte, dapat ang Army ang ginamit sa operasyon na ginawa sa liblib na lugar sa Mamasapano at hindi ang P N P Special Action Force na sinanay sa urban terrorism. Ayon kay Aquino, hindi limitado ang operasyon ng S A F sa mga urban areas. Isang araw sa itinuturong kurso sa S A F ay ang commando course para sa counterinsurgency sa rural areas. Ang P N P daw at hindi ang Army ang namuno sa operasyon dahil sila ang nakahanap ng actionable intelligence. At ang P N P ang may police power at may tungkuling ipatupad ang arrest warrant para kina Marwan. Itinanggi rin ni Aquino na pinigilan siya ni Nooy Presidential Advisor on the Peace Process Secretary Ging Deles na magpadala ng air assets sa pangambang manganib ang peace talk sa M I L F. Wala raw kinalaman si Deles sa misyon. Umalma rin si Aquino sa banat ni Pangulong Duterte na tila isinubo niya sa panganib ang S A F troopers. Batid daw niya na mapanganib na target sina Marwan at Usman kaya ipinagdiinan niyang kailangan itong paghandaan, kabilang na ang koordinasyon sa Army bago ikasa ang operasyon. Hindi raw sana malalagay sa peligro ang mga pulis kung nasunod ito. Hindi rin daw alam ni Aquino kung sino ang nakatanggap ng limang milyong dolyar na reward mula sa gobyerno ng Amerika para sa mga nagturo kung nasaan sina Marwan. Hindi raw niya ito pinakikialaman. Sa pagtatapos, sinabi ni Aquino na kung may kasalanan man siya bilang Pangulo, ito ay ang pagtitiwala niya kay Nooy S A F Chief Getulio Napeñas. Di raw sana napintakasi o napagtulungan ng mga kalaban ang P N P Special Action Force Troopers na lumusob sa Mamasapano. Tumanggi si Napeñas na magkomento tungkol sa pahayag ni dating Pangulong Aquino.
Expected na ni Pinoy yun na kapag natapos yung term niya, there will be times na mababalikan yung mga insidenteng nangyari sa ilalim niya.
Sa ngayon, nakahain ang reklamong reckless imprudence resulting in multiple homicide sa Ombudsman laban sa dating Pangulo. Sa kanyang counter-affidavit, hiniling ni Aquino ang agarang pagbasura sa reklamo dahil wala siyang direktang partisipasyon sa planning, approval at execution ng Oplan Exodus. Di raw nito kailangan ng approval ng presidente dahil isa itong lehitimong law enforcement operation. Sina Napeñas anya ang in command sa Oplan Exodus. Ito raw ang nagplano at nagpatupad ng operasyon.
Hindi raw siya nagkulang sa pag-utos kay Napeñas na tiyaking makipag-coordinate sa A F P bago ang operasyon. At kahit suspendido noon si Nooy P N P Chief Alan Purisima, bilang Chief Executive, pwede pa rin daw niya itong utusan bilang subordinate na ibahagi ang hawak nitong vital information tungkol kay Marwan at ang mga naunang operasyon para dakipin ito. Naroon daw si Purisima sa briefing noong January nine, two thousand fifteen bilang resource person.
Sa mga pamilya, kaibigan, kamag-anak na ating mga kagalang-galang na S A F Troopers, former President Fidel Ramos, Senate President Frank Drilon, members of the Senate present, Executive Secretary Paquito Ochoa Junior, Secretary Mar Roxas, and the members of the Cabinet present, members of the House of Representatives present, P N P O I C Chief, Police Deputy Director General Leonardo Espina, the A F P Chief of Staff, General Gregorio Catapang, Major Service Commanders, men and women of the Philippine National Police, fellow workers of government, mga minamahal ko pong kababayan, muli magandang hapon po sa inyo lahat. Isa po sa pinakamahirap kong tungkulin bilang Pangulo ay ang pakikiramay sa mga nawalan ng mahal sa buhay. Sa pagharap ko po sa inyo ngayon, aminin ko po, hindi ko mapigil tanungin ang aking sarili. Ano nga ba ang masasabi ko para kahit papaano ay mapagaan ang kalooban niyo? Napakahalaga po ng buhay ninuman. Bagamat alam nating lahat tayo ay mawawala sa mundo, laging nariyan ang tanong na kailangan bang may mamatay o namatay sa pagkakataong ito? Ito po ay sa kabila ng lagi nating paghahanap ng mga paraan sa abot nating makakaya para maiwasan ang anumang hindi kinakailangan kawalan o pagkasawi. Gusto ko pong sabihin sa inyo na damang-dama ko ang pakiramdam ninyo. Nauunawaan ko ang bawat pamilya ng ating kapulisang nasawi sa engkwentrong nitong nakaraang linggo. Ako man ay nawalan ng mahal sa buhay ng biglaan. Naalala ko nga po ang sandaling nag-usap kami o nag-uusap kami ng aking yumaong ama. Nagdesisyon siya noon na dumating na ang panahon para bumalik siya sa ating inang bayan mula sa Amerika. Siya na rin ang nagsabi, palapit na tayo ng palapit sa isang madugong himagsikan. Umuwi nga po siya na mag-isa, kasama lang mga taga-media at klarong-klarong defenseless po siya. Ang sabi niya, baka naman miski papano, ma-curious man lang ito si Ginoong Marcos at mabigyan ako ng pagkakataong makadialogo siya at maabot sa kanya ang tunay na sitwasyon ng bansa. Sa ganung paraan ay maumpisahan na ang payapang panunumbalik ng ating demokrasya. Mag-isa po ako nanonood ng telebisyon sa bahay namin sa Boston. Naghihintay ng balita tungkol sa nangyari sa aking ama. Narinig ko pong sinabi ng announcer sa telebisyon, opposition leader Benigno Aquino was seen lying in a pool of blood. Shots were fired.
Sa oras pong iyon, parang tumigil ang oras sa akin. Huminto at halos wala akong mapansin sa buong kapaligiran. Bumaligtad ang aking mundo. Hindi ko maipaliwanag ang pagkabigla na naramdaman ko po noon. Ni minsan, di namin po naisip na may posibilidad man lang na papatayin siya. Pinakamabigat na siguro ay ibalik siya sa kulungan. Kaya talagang nagulat kami sa nangyari. Sa kanyang pagbalik, hindi na po nagawang makatungtong pa ng aking ama sa lupang sinilangan. Pababa pa lang ng eroplano, walang habas na siyang pinaslang. Nang makumpirma ang nangyari, hindi ko pinahintulutan ang sarili kong maiyak. Pinigil ko ang luha ko at inilipat lahat sa galit. Ang ama po namin ang pinuno ng pamilya. Siya ang aming tagapagtanggol, ang gabay at inspirasyon, at ang bukal ng lakas na nagpapatatag sa aming mag-anak noong mga panahon ng martial law. Pakiramdam ko nawala na ng puwang sa maayos na pag-uusap. Itong hinahanap na kadialogo ng tatay ko at ang kanyang mga kasamahan. Sila ay nagmistulan ng mga asong ulul na hindi na kayang makausap ng matino. Ang sabi ko, ibibigay ko sa aking ama ang tamang paggalang at pagkatapos gagawin ko sa kanila ang ginawa nila sa aming pamilya. Sa pinakamalungkot at pinakamasakit na sandaling ito, ilang tanong ang bumabalot sa isip ko. Ngayong wala na ang aming ama, paano natin maabot ang kanyang inaasam para sa bansa? Ibig sabihin ba nun, tapos na ang laban? Kung namatay na para sa bayan ang aking ama at wala namang, wala man lang tayong nakamit na pagbabago, di ba't siyang, di ba't sayang naman ang kanyang sakripisyo at ng libo-libong Pilipino? Sa mga panahong iyon, di ko maiwasang isipin na ang huling yugto noon ay hahantong sa madugong himagsikan. Ngunit nagsimulang magbago ang pananaw ko nang makita ko ang dami ng taong nanindigan at nakiramay sa labas ng aming bahay sa Times sa Quezon City. Tila ba hindi na sila natatakot sa batas militar? Dito ko po nakita ang posibilidad na maitutuloy ang laban kahit wala na ang aming pinuno. Sa inyo pong mga kaanak ng nasawi nating kapulisan, batid kong nagbago rin ang inyong mundo sa pagpanaw ng inyong mga mahal sa buhay. May nailatag na kayong mga plano at mga pangarap na nais marating. At sa di inaasahang pangyayari ay biglang lumabo at dumilim ang inyong kinabukasan. Napakarami mga tanong na nag-uumpisa sa katagang bakit. Bakit ito nangyari? Bakit kailangan may masawi? Bakit kailangan magdusa ang pamilya?
Sa totoo lang po, hindi ko masasagot ang lahat ng mga ito. Di ko naman po naalala ang ipina-, dito ko naman po naalala ang ipinayo sa akin nung panahong namatay ang tatay ko. Sabi po nung paring aking kinukumpisalan, bilang Kristiyano, simple lang ang sinasabi ng pananampalataya natin. May Diyos na nilikha tayo sa kanyang anyo, tanda ng kanyang pagmamahal. At dahil mahal siya tayo, mahal niya tayo, mayroon siyang magandang plano sa bawat isa sa atin. Kapag dumadaan raw tayo sa mga panahong hindi natin makita ang planong ito, marahil nahihirapan tayo sapagkat ang tinitingnan lang natin ay kapiraso lamang ng kanyang buong plano. Ngunit kung makikita lang raw natin ang kabuuan ng planong ito, ay liliwanag sa atin ang tunay na kagandahan nito. Nais ko rin pong balikan ang isang sipi mula sa aklat ni Juan, Kapitulo labing-isa, versikulo labintatlo. At ang sabi po, walang pag-ibig na higit pa kaysa pag-ibig na isang taong nag-alay ng kanyang buhay para sa kanyang kapwa. Sa inyo po mga mahal sa buhay na mga namayapa nating kapulisan, alam kong batid din ninyo ang punot dulo ng kanilang pagsali sa hukbo. Silang apatnapu't apat na pulis sa murang edad na dalawampu't anim hanggang tatlumput siyam na taong gulang ay tinulak ang kanilang mga sarili at sinagad ang kanilang kakayahan para maiambag ang kanilang pinakamalaking maiaambag. Hindi lang para sa sarili o sa pamilya, kundi para sa ating inang bayan. Inialay nila ang kanilang buhay para sa malawakang kapayapaan at kaayusan. Ano naman po ninyo? Dalawa ang target nila sa nangyaring operation, sina Abdul Basit Usman at Zulkifli bin Hir o Abu Marwan. Nabanggit na rin po natin kung gaano sila kalaking mga terorista. Pumapatay sila ng walang pakundangan at nagpapakadalubhasa kung paano higit na makakapaghasik ng terorismo. Sospek nga po si Marwan sa pambobomba sa Bali, Indonesia. Doon, dalawang magkasunod na pagsabog na nangyari. Matapos ang unang pagsabog, hinintay nilang dumating ang mga sumaklolo at saka pinasabog ang pangalawang bomba. Dalawang daan at dalawang katao ang nasawi dito. Sa nangyaring operasyon ito ng S A F, di umano'y napatay ang pangunahing target na si Marwan. Umasa, umasa naman po kayo na ang pangalawang target na hindi natin nahuli noon ay makukuha din natin. At kilala niyo naman po ako. Kapag nagbitaw ako ng salita, tinutupad natin. Number one po sa listahan ng dapat natin gawin ay ang pagdakip kay Basit Usman. Inutos na natin sa kinauukulan ang pagpaplano ng mas mahusay na operasyong hulihin ang taong ito. Kumikilos na po ang inyong gobyerno. Hindi lamang sa mga oras ito, kundi bago pa man ako humarap sa inyo upang isakatuparan ito. Patutunayan po natin ang pag-iral ng batas sa buong Pilipinas. Tinitiyak ko po sa inyo, mahuhuli natin si Usman.
Alalahanin po natin na may binuo pa tayong Board of Inquiry na ang trabaho ay alamin ang totoong nangyari at kung sino ang gumawa nito. Ang gusto natin, hindi na maulit ang pangyayaring tulad nito. Bilang Pangulo, gustuin ko man po magalit, ay hindi ako pwede magpadala sa emosyon. Hindi ko pwedeng idaan ito sa bara-barang pagdedesisyon. Dahil kapag pinairal ko ang galit, baka imbis na maresolba, ay lalo ko pang palalain ang problema. Sisikapin po natin makamit ang katarungan para sa lahat ng pinaslang at kanilang mga naiwang mahal sa buhay. Makakaasa rin po kayo. Pipilitin natin bawasan ang agam-agam sa inyong kinabukasan. Tutugunan po natin ang inyong mga pangangailangan ng sumusunod sa lahat ng batas at patakaran. Gagawin po natin ang lahat sa abot natin makakaya. Gagawin po natin ang lahat natin makakaya upang tulungan ang bawat pamilya ng ating mga bayaning kapulisan. Kinapana- kinapanayam na po kayo ng ating mga kasamahan sa gobyerno. At nakausap ko na rin po ang ilan sa inyo at kakausapin ko kayong lahat. Naglaan na po ang inyong gobyerno ng karampatang tulong pinansyal sa benepisaryo ng bawat kapulisang nasawi o nasugatan. Lahat ng ayuda maaaring manggaling sa pamahalaan ay isasagad natin. Mula sa pagbibigay suporta sa pag-aaral ng mga benepisaryo hanggang sa pagtulong sa paghahanap ng trabaho at mapagkakakitaan. Ilan lang po ito sa mga halimbawa ng ayudang ipagkakaloob ng inyong gobyerno.